Ay!
Ay, andyan na yung may-ari.
Ma'am? Oo.
Ayan.
Plantita kasi siya.
Oo, ganyan siya bago pumasok. Talagang inaalam niya ang lahat.
Eh, kinakausap niya ang bawat halaman.
Oo.
Ganyan rin ba siya sa comedy bar nyo?
Ha?
Ganyan din siya?
Ganyan din siya.
Lahat kinakausap.
<laughs>
Uutusan ni Tina sina Cindy at Madonna na damihan pa ang dosage ng gluta drip ni VVN.
Ay, kamusta ang trabaho natin dito sa parlor?
Ay, mabuti.
Okay naman po, ma'am.
Maayos naman.
Ang bait naman ng boss nyo.
Anong sa akin? Description? Description ko.
Sobrang Latina.
Hindi, yung binasa mo. <laughs> Relax,
Marikit.
Marikit.
relax, Jugs, relax. <laughs> Mabait.
Mabait. Marikit.
Ay.
Ay.
Oh.
Pero madalas galit.
Ha?
Ay! Kamusta ang trabaho natin, ma'am?
Okay naman po, ma'am.
Kamusta? Okay po ba ang serbisyo?
Ay, ang bait naman ng boss nyo. Okay naman po.
Mabait yan talaga.
Ilan na ang customer natin?
Siya pa lang.
Actually, siya pa lang po.
Bakit isa pa lang ang customer natin? Ang aga-aga nyo dapat nagbukas itong parlor na to kasi isa pa lang ang
Ganon! Bakit ka ganyan?
Eh, kasi kalma,
customer natin. Anong ginagawa natin? Diba, anong mangyayari sa negosyo kung isa lang ang customer natin?
kabubukas lang kasi.
Oo.
Pasensya na, kabubukas lang.
Kabubukas lang.
Okay lang ba kayo?
Oo, pero kung maya-maya ka dumating, baka marami kang makasama. Pero buti na lang maaga kang dumating.
Oo.
At least ikaw ang unang nabigyan ng serbisyo, di ba?
Salamat. Salamat, ha?
Pero siguro susunod!
Ay, nakakatakot naman yung boss nyo!
Pag nagsara tayo ng dahil sa kapabayaan ng sinasabi ko sa'yo, ha?
Ang ginagawa naman po namin lahat eh.
Sinasabi ko sa'yo, bubuhayin kita.
Ha?
Patay ba yan?
Buhay ako.
Buhay yan!
Patay na ba yan? Patay na ba yan?
Buhay ako, madam.
Okay.
Excuse me, okay lang ba kayo? Okay lang ba kayo?
Dagdaga, patingin nga, nagpapagluta?
Oo, papagluta ka.
Oo.
Bakit ihi yung nilagay?
Kaya
Kaya imbis na mamuti na nilaw,
Ay, sorry.
pala may side effect?
Ano ba ilalagay?
ibibigay mo to. Sinabi ko sa'yo, nagpapatest kasi ako ng urinalysis, ibilalagay mo to sa
Ah.
Bakit hindi ihi pa
clinic.
Hala.
to?
Sure ba tayong ihi yan?
Sa clinic mo to idadala. Bakit sinabi? <laughs> Pasensya, palitan nyo to at dagdagan nyo ng dosage.
Palitan nyo!
Siguraduhin nyo maputing-maputi. Hindi ito papayag, hindi siya kasing puti ng kokomban.
O sige, gagawa kami ng paraan, madam.
Oo.
Sige, hanapin nyo. Nang biglang may mag-a-appear sa salon, ang customer na si Sari kasama ang
Salamat.
Mga bakla, mga bakla!
kanyang alagang si Cookie.
Oo, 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 oo. Oo.
Oh.
Tapir!
Yan.
Appear.
Sabi niya, bigla may
Hindi, lalabas!
Appear. Ah.
Anong ginawa niyo?
Okay.
Eh, salon! Eh, salon, ang laki-laki ng ibinayad ko sa inyo. Nagpakulay ako ng buhok ko dahil gusto-gusto ng alaga ko si Sari na dilaw ang hair ko. Ito kasi yung buhok ko kahapon. Ay! Ay ano? Bakit naging itim yung dilaw kong hair? Bakit nag-disappear?
Pasensya na po kayo. Ma'am, pasensya na po kayo, ha?
Explain to me.
Sige po. Patingin nga po ang nangyari.
Explain ka sa alaga ko si Cookie.
Sige, ito po ba yung pinagawa nyo?
Siya ang cookie ko.
Tapos ang cookie mo.
Ito ang cookie ko!
Patawarin niyo po ako, pero kailan naman hindi ko kakausapin ang cookie mo.
Kausapin mo na.
Bakit?
Sige naman, kausapin mo.
Kausapin mo!
Tatadyakan ko yung cookie niyan.
<laughs>
Kausap, customer yan eh.
Kakausapin ni Tina si Cookie.
Kaya nga ako nag-parlor, di ba? Dahil wala akong hilig sa mga cookies.
Mag-explain ka sa
Sana nag-bakery na lang ako.
Kausapin mo.
Mag-explain ka sa cookie ko.
Mabait yan.
Kausapin mo.
Ang baho ng cookie.
Ikaw ang mag-explain bakit amoy kulob ang cookie mo.
Bagong ligo yan.
Mag-explain kayo!
Paminsan inuhugas-hugasan din ang cookie, madam.
Cookie! Cookie, it's okay. Mag-explain na ang A-Salon kung bakit nag-disappear yung dilaw kong hair.
Sige po, kakausapin ko lang po yung gumagawa ng... Ipapaliwanag ko po sa inyo. Anong nangyari? Bakit naging itim yung dilaw? Di ba sinabi ko, yan ang isa sa pinakamalaking magbigay nating customer. Tapos bakit, anong nangyari? Anong nangyari?
Pati si Bongbong.
Mapapahiga ka, comedy yun. Comedy. Anong nangyari? <laughs> Mali ang pangit ang timing. Ganito yung mga comedy sa pelikula dati. Anong nangyari? Bakit nagkaganon?
Bakit nag-disappear? Bakit nag-disappear?
Pati si Bongbong ay magrereklamo sa kanyang pagpapagluta.
Sandali lang!
Sir!
Sandali lang! Alam mo, nagkaka-side effect na ako dito. Pero bakit ganun? Hindi pa rin ako pumuputi. Bakit mas maputi pa rin si Snow White kaysa sa akin?
Ano pa?
Wala namang epekto eh.
Ay, nako!
Mag-ieskandalo sina Bongbong at Sari.
Sinungaling kayo! Sinungaling kayo!
Bakit kasi nag-disappear? Pati lahat na minamahal ko nag-disappear. Pati ba naman yung hair ko nag-disappear?
Ah, grabe!
Gugulo kayo.
Magpaliwanag na kami.
Ma'am, mga yan ay mga solusyon, yan yung mga tinrain namin sa'yo.
Best actress, ha?
Yung ginawa namin, yan yung mga tinuro mo.
Hoy!
Wala, hindi effective! Mga sinungaling kayo! Mga manloloko kayo!
Mangloloko! Sinungaling!
Mga manloloko!
Mga manloloko.
Pero, hindi to effective?
Hindi!
Hindi effective yan? Hindi ka, nagre-reklamo ka, hindi ka pumuputi?
Hindi! Oo!
<laughs> Nagreklamo ka ba dun sa derma na nag-no sleep sa'yo 10 years ago?
Aray!
Kung nagkaroon ng epekto?
Bakit? Hindi naman sa'yo yun ah. Sa iba yun.
Oh, bakit hindi ka nagreklamo? Wala rin namang epekto, ha?
Bakit? Magre-reklamo pa lang mamaya.
Just, pa-no sleep ka, tapos mo ilong mo ngayon, o parang doorbell?
<laughs> Pero hindi! Huwag niyo iba yung usapan. Manloloko kayo!
Manloloko kayo. Mag-explain kayo sa cookie ko.
At
Ito ang cookie ko.
Hindi kami, ma'am, hindi.
sakto naman darating sa salon ng grupo ng vlogger na si Jong TV kasama ang Team Payami.